Watch up, world! Welcome to Watch Time Channel. Narito ang inyong certified ka-watcher, Ma'am Che, signing on. Paano nga ba pwedeng umpisahan ang implementasyon ng Project Watch? Nung nasa Tipo Elementary School pa ako, nag-umpisa kami sa pamamagitan ng Lost and Found. Ang kailangan lang yung malaking bote ng mineral water. Ayun, didikitan natin ng sticker. Doon ihuhulog yung mga cash na sinusurrender ng mga bata. Yun napulot nila. At syempre, pipirma sila sa log sheet para well accounted yung mga sinosoli nila. Pag may naghahanap naman o nagtatanong kung may nakapulot ng pera at napatunayan na sa kanila yon, pinapipirma rin natin sa log sheet pagkatunayan na claimed na yung pera. Bukod doon sa pera, meron ding mga nagsosoli ng mga valuables tulad ng wallet, relo, at syempre cellphone. Ganon din ang gagawin, pipirma sa log sheet. Tapos syempre itatago natin o itatabi natin yung mga napupulot na mga bagay. At kung may magke-claim, ganun din po ulit, pipirma sila sa log sheet. Ano naman ang makukuha ng mga bata na nagsosoli o kung sino man na school community member na may sinurrender? Ang ginagawa natin, nagbibigay tayo ng Honesty Award at kinikilala sila kapag flag ceremony. O yun, isang paraan iyon para ma-instill natin ang value ng honesty. Ano naman ang pwedeng gawin doon sa naipon na cash sa honesty jar? Ayun, syempre nakaranas na tayo na talaga namang mapupuno yung honesty jar sa dami na nagsosoli ng napupulot nilang pera. Yung iba nga sa labas na napulot, sinusurrender pa rin sa loob ng eskwelahan. Nakakatuwa, hindi ba? Pwedeng iyong naipon na pera sa loob ng honesty jar ay maging pondo ng Project Watch Club. Pwede rin naman gamitin siyang pondo ng Watch Cares o kaya kung ano man na related sa Project Watch. Pwedeng pang advocacy campaign fund, depende kung ano ang pangunahing pangangailangan. Napakagandang proyekto o programa ng Lost and Found, di ba? Nakakatuwa na yung mga bata ma-instill sa isip nila na pag hindi sa iyo, huwag mong pag-iinteresan. Pag nakapulot ka ng bagay na hindi sa iyo, isoli mo. O lalo na yung pera, hindi ba? Nakakaawa yung nawawalan ng baon, di ba? O iyon, paano mga ka-watchers, hanggang sa muli. Kung mayroon kayong nais pang malaman, may suggestion kayo, Free kayo na mag-comment sa video na ito. Maraming maraming salamat. Ang shoutout natin, Filipino time is on time. Honesty is the best policy. Be one of us. We are one with Project W.A.T.C.H. Keep safe and God bless.
Pagiging matapat ay isapuso, sa isip, sa salita at sa gawa. Huwag na huwag kang manloloko o magsinungaling at mandadaya. Maging tapat sa sarili, sa kapwa ay maging mabuti, maging isang responsableng mamamayan sa kanyang sariling bayan. Dahil ikaw, ako, tayo. Project W.A.T.C.H.